Jillian Ward gains knowledge and investment from Abot Kamay. Pagkatapos ng halos dalawang taon sa ere, magpapaalam na ang teleseryeng Abot Kamay na Pangarap sa Oktubre siyam na labing dalawa, dalawang libo dalawamput apat. Ang top-rating hapon drama series na ito ng G M A seven ay napapanood sa loob ng anim na araw kada linggo sa telebisyon. Apat na araw rin ang kanilang taping, kaya masasabing malaki-laki rin ang kinita ng bida nitong si Jillian Ward. Sa finale presscon ng Abot Kamay na Pangarap, diretsahang tinanong ng Philippine Entertainment Portal si Jillian kung ano-ano na ang mga naipundar niya mula sa kanyang talent fee sa show. Hindi na pinangalanan at inisa-isa ni Jillian ang mga naipundar niya, pero nakapag-ipon naman daw siya para sa future. Pero higit daw sa mga material na bagay, marami rin siyang natutunan mula sa mismong programa nila. Sabi ni Jillian, "Well, meron po akong mga naipundar din po for the future. Pero siguro po, higit dun sa material na bagay, ang naipundar ko po is yung knowledge ko po from this show. Sobrang dami po po kasing natutunan. At kumbaga, parang bilang isang artista, mas natutunan kong mahalin yung trabaho ko dahil po sa Abot Kamay Pangarap. Mas naging professional po ako, mas marami po akong natutunan." Ano ang mamimiss niya sa show? Ayon kay Jillian, "Ayun na po, papaiyakin niyo po ulit ako. Mamimiss ko po lahat kasi nga for the past two years, mas nakikita ko pa po yung Abot Kamay na Pangarap family ko kaysa sa sarili kong pamilya. Oo po, kasi four times a week ko silang kasama. Sabay-sabay po kaming kumakain po ng breakfast, lunch and dinner. Nagti-TikTok po kami. Pag may kailangan po akong advices, may lalapitan po ako sa isa sa kanila. So, lahat po mamimiss ko." At naiulat nga ng Cabinet Files na bakasyon sa Japan, kasama ang buong pamilya niya, ang pabuya ni Jillian sa sarili kapag natapos na ang pagpapalabas ng Abot Kamay na Pangarap.
Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload. Salamat at hanggang sa muli!